Ang tanong ko lang sa inyo ito, siguro, hindi ko naman sinasabi sa inyo meron eh. Tina, wag mo niyo akong tatawanan.
Ah, hindi, hindi.
Ang inaano ko lang siguro po, wala naman kayo natanggap sa POGO roon na binigay niyo ng lisensya, ano?
Ay, wala po.
Ah, wala po. Salamat po at na nagsasabi kayo ng totoo. Ah? So, Miss Alice, tama ba yung, tama, tama po ba yung sinasabi ni uh, Mayor Orleo?
Um, regarding naman po dun sa sinabi po ni Acting Mayor uh, Anunciacion po, hindi po ako yung kausap po nila.
Ah, al- alin yun?
Ah, hindi po ako kausap nila.
Hindi ka ang kausap nila. Pero ikaw ang nag-endorso ng POGO at Sangguniang Bayan.
Yung POGO po na Junior one po, nag-apply po ng resolution po sa kanila.
Hindi, at teka, ang, ang sabi ni acting mayor, ikaw ang nag-endorso sa Sangguniang Bayan ng POGO. Oo, hindi.
Ah, hindi po.
So, nagsisinungaling yung acting mayor. Teka, teka, hindi mo. Yes, oo, hindi. Nagsisinungaling po yung acting mayor. Ang sabi to ha, ulitin ko sa inyo ha.
Ah,
Ang sabi ng acting mayor, kayo ang nag-endorso ng POGO para bigyan ng lisensya ah, ng PAGCOR at inendorso nyo sa Sangguniang Bayan na siya ang presiding officer. Ngayon, sinabi nyo hindi. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung acting mayor. Naka-teammate mo nung tumakbo kang mayor. Nagsisinungaling, oo, hindi.
Your Honor, hindi po.
You're under oath.
Opo, I'm under oath. Hindi, opo, hindi,
You're under oath, and if you answer me, nagsisinungaling ba yung acting mayor o hindi?
hindi po ako yung nag-endorse.
Teka, teka, teka. Sinabi niya eh. Sinabi niya ikaw nag-endorse eh. You answer me.
Hindi po ako nag-endorse.
You un- hindi ka nag-endorse. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung, vice, yung mayor.
Ah, Your Honor,
Nagsisinungaling yung acting mayor. Ba't mo, ba, teka, teka, bakit ka umiiwas?
Your Honor,
Sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sabi nung mayor, in-endorse mo. Ibig sabihin, itong tanong ko, nagsisinungaling yung acting mayor? Oo, hindi.
Your Honor, hindi ko po alam kung ano yung...
Oo o hindi.
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, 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 teka. Hindi ka nag-endorse eh. Tama. Yun ang sabi mo, di ba? Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang simple na ng tanong ko eh. Tagalog pa nga eh. Di ba? Therefore, kung hindi ka nag-endorse, in-endorse, sabi ni acting mayor, siya, ikaw ang nag-endorse, nagsisinungaling yung acting mayor.
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, teka, teka. Huwag mong babaguhin tong... Teka. <laughs> Ano ba naman? Sasabihin mo lang yes or no.
Yes or no lang, ba't papahabain mo pa na hindi ka nag-endorse? Uulitin ko ang tanong ko ha, para kang yung sa budget hearing ng ano eh, DepEd eh. Ha? Ulitin ko ang tanong ko ha, ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sino nagsisinungaling? Ikaw o siya?
Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling.
Hindi. Therefore, siya nagsisinungaling.
Ah, I think I, I- I think better your your Opo, I think Your Honor better tanungin po natin siya.
Teka, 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 oo. Hindi ka nagsisinungaling eh. Teka, wag, teka, wag mo kami bilugin dito.
Hindi po, hindi po.
Chairman, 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 Chairman.
Mister Chair.